No, sino susunod? Uy, haba ng samurai mo, pre. Halatang halata. Ge, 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 patay ka! Patay ka, pre. Yan. Ang koleksyon yan, par. What's up, guys? Ngayon ay magbabalik na naman tayo para maglaro ng
Murder Mafia.
So, wag na natin patagalin ang video na ito. Simulan na natin. Hello, kaibigan. Ay, uy, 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 uy. Hindi tayo kita. Hindi tayo kita. <laughs> Patay ka sa akin.
Pag may nakakita sa atin, Besides, may iba akong plano para dito.
Sige, patay ka sa akin. What's up, kaibigan? Matulog ka na. Pang! <laughs> Eh, boy, ako na naman ang mag... Oh, kita ko kayo, ha? Ha? Gusto niyo pa akong patay na? Sige. Uy, sino ka, boy? Uy, sino ka? Ha? Uy, grabe.
Baka may makakita sa atin.
Ay, may baril ako. Kita mo, di kita kita. Yay. Ano, nagtamaan tayo ng hayop. Tinamaan tayo ng ano. Grabe. Ulit, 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 ulit. Magpaalam ka na, kaibigan. Nakita. <laughs> Happy New Year, kaibigan. Happy New Year. Patay. Eh, boy. Eh, simple, simple. Eh, yung baril ikaw yung kanina. Patay ka sa akin. Sige, bunutin mo yan. Sige, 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 pak. Huli. Magsama kayo ng dalawa dun. Patay yung isa, bungkalan sa'yo ng isa, guys. No, sino susunod? Uy, grabe, siniban tayo. Tang. Grabe. Uy, uy, ano yan? Ano yan, kaibigan? Ano yan, kaibigan? Oh. Eh, tapon niyo yan. Yan, magsama na kayong dalawa. Perfect. Kaibigan. No, sino susunod? Uy, haba ng samurai mo, pre. Halatang halata. Ge, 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 patay ka! Patay ka, pre. Yan. Ang koleksyon yan, par. Oh, sige. Uy, ano to?
Kumusta kaibigan? Patay. <laughs> Sige. Sige lang. Hindi nyo ako makakagawa sa pwesto. Uy, grabe. Ano yan, ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Gagawin sa akin. Eh, sige, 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 sige. Oh, huli. Huli. Huli par. Takbo ka na. Oh, patay. Sige, ano pa? Uy, kumusta? Kumusta kaibigan? Huli ka. <laughs> Kumusta kaibigan? Huli ka sa akin par. Uy, dami niya na dyan. Perfect. Uy, tatlong pulis oh. Uy, ginagawa niya. Uy, papalawin mo ako. Huli. Tapon yan par. Yan, very good. Yan, diyan ka dapat par. Perfect.
Locality, dapat pinapayagan
Oh, huli. <laughs>
meron kang mayor's permit.
Ah, huwag niyo na subukan.
Business. Responsableng business owner ako. Tama na may karapatan akong magnegosyo dahil pinapayagan ako ng local government.
Grabe, ang dami niyo na dyan ah. Sige, ikaw, isa ka pa. Isa ka pa.
So, for compliance to public safety, papasara po namin ang iyong negosyo kung wala kang permit.
Isa ka pa. Tapon yan.
Okay, so pag meron akong DTI certificate, ma'am, na ako sa ano?
Perfect, kaibigan.
Pwede ka na pong mag-login sa PCE services kahit nasan ka, kahit
Huli. Uy, grabe. Uy, ano yun? Ano, hindi napindot.
nasa bahay ka, kahit nasa abroad ka.
Game over.
Kung kompleto siya ng business permit. Para sa mga new applicants o bago pa lang kumukuha ng business permit, ang mga requirement: proof of business registration, self-registration para sa mga korporasyon, DTI registration para sa individual business o CDA registration naman para sa mga kooperatiba.
Patulog ka na kaibigan. Paalam kaibigan. Paalam. Grabe. Yan. Ako na naman nagbabalik. Ito yung kanina, di ba? Patay.
Proof of right to use kung saan pwede magamit ang notarized contract of lease, tax declaration o usufruct agreement.
Kita. Kita. Basura. Basura ka par. Basura ka par.
Valid ID ng business owner, picture ng business location. Pag na-upload mo na po yung mga requirements, i-evaluate lang po ng evaluator.
Helmen, oo.
Tapos kapag pasado po lahat, issuehan ka ng tax bill.
Huli. Lalasunin mo pa ako ah.
Marireceive mo sa email mo at ipiprint din po nila kung on-premise.
Hindi mo na magagawa yan.
Kapag may tax bill ka na, punta na tayo kay City Treasurer, babayad ka na.
Uy, kitang kita oh.
So, kung halimbawa po, maliit na negosyo pa lang, sa bahay ka lang, sari-sari store, karinderya at ang kapital mo ay 50,000 or less, ang babayaran mo lang po sa Quezon City is 500 pesos.
Kitang kita. Kitang Uy, gago binagsak. Talo na naman tayo. Dito tayo tapusin isang video.